Lansones. Yan, pagkakatamis po ba? Grabing sarap pa ba? Yan. Ay, nabaka sa labas. Oh. Bale po, kumusta na po kayo lahat? Ano po, ito na po ang part 2 ng ating episode po. Ayan. Bali, mangustin po naman ang ating i-harvest po ngayon. Ano po yan? Tara po at katay sama-sama. Dala po natin na rin ating mahiwagang bayong. Oh. Pira o bayong? Bayong. Bayong o pira? Pira. Pira balis. Ayun, tara po. Atin pong susungkitin. Ayan, bali po ang mangustin po, based on experience, nagbubunga po siya ng 10 to 15 years old. Opo, yan, pwede pong magbunga yan. Dito po sa part namin, ano po, hindi ko po masasabi sa part ng iba kasi ho, sa amin, medyo maganda po ba ang klima? Hindi ko po naman, ano, kumbaga may kaunting pagkalamig po, hindi yung tulad ng sagad na sagad na init. Opo, yan. Hindi po natin alam kung anong kondisyones ng mga mangustin sa tag-init na lugar o tag-ulan na lugar. Ano po. Dito po sa amin, laging naghahati lang ang init at ano, yung klima po. Ayan, kaya po ganito po kanlalaki ang mangustin. Bali napakatagal pong panahon na walang ibinunga ang mangustin po. Kaya ngayon, ito na po. Yan, shoutout po sa mga mahihilig sa mangustin. Oh, ito na po. Yan, bali ito po mga kulay green na ito. Yan po ay masasabi nating hilaw pa na mangustin. Opo. Ang bulaklak po niya ay yung kulay pula. Opo, yan. Tara po. At ating maghahanap po tayo ng ibang mga spot na mangustin. Oh. Ayan. Pag po tayo ano ay ating titikman. Opo. Yan, ito po. Oh. Bali yung ganito po kalaking puno. Ma-estimate ko po eh kasi dito po ako lumaki sa area number 3. Siguro mga 2000, 2010, 2000, 2010. Siguro po mga 23 years old na po itong ganito kalaki. Ano po yan, 23 years old. Tanim po ng kapatid namin panganay, kay Alvin po. Oh. Yan, gayan po. Medyo pag tumaas po tayo sa mangustin, medyo ingat lang po kasi may mga bubuyog po tumitira. Kung minsan, opo, yan. Ito po. Oh. Hahanap po tayo. May mga nalapak din po. Sayang nga po. May mga nalapak din po na ano ng mangustin. Ayun, oh, napakagandang buhay na mano nito. Oh. Yan, ganito po ang hinog na mangustin. Oh. Kulay itim. Oh. Ah. Ay atin ho aring titikman. Ay po. Oh. Ganito po yung bulaklak niya. Oh, may corona siya. Oh. At ito po pala, yan, para pong ganito yung ano. Ito po yung mangustin na Tagalog. Ano po? Ang variety po ng mangustin, meron po siyang Davao. Opo. Yan, oh. Yan, ganyan po ang mangustin. Oh. Ito po ay tinanim, ang puno po namin na ito ay simula sa buto. Yan. Oh. Yan, ang sarap mag-ahit. <laughs> Hindi masarap na mangustin. Ahitin na ay. Ang mangustin po ay isang napakaraming bitamina. Ano po, kung gusto niyo pong mas matukoy at mas malaman ang mga kagamutan po ba ng mangustin, ano po, alam ko po ito ay pag medyo masakit ang tiyan, ay patuyuin mo ito, ilalaga po, iinumin yung sabaw. Didurong pa, ay pagkakapait-pait po noon. Ayun po ang makakatanggal ng sakit ng tiyan, opo. Aba, yung po na may pag mga ilang ano, medyo sumakit talaga eh, sa ospital naman po, hindi po <laughs> naman recommended by ano. Kumbaga unang panlunas lang po ba, oh. Ayan, bali ito po. Hahanap pa po tayo. Baka sabi daw ba naman ni Kabis Friend Ardo, panggamot sa sakit ng tiyan, huwag tayo magpagamot. Aba, hindi po. Doktor po ang makakagamot. Aba, ay totoong buhay po. Masarap. Ayun pa, oh. Ayan, oh. Maganda po at violet na violet, oh. Laki, oh. Oh, yeah. Yun, ito po hindi nadadala.
Yun, oh. Dala-dalay buslo, sisidlan ng bunga. Pagdating sa dulo ay nabali ang sanga. Tapos kapalaran, humanap ng iba. Nilagyan. Yung pa isa o laki oh. Naumansad po na rin oh. Away. Yan oh, ah, bilog na bilog. Yun po oh. Mangosteen. Hindi ko alam kung anong scientific name nito ay. Mangosteen. MX3. Oh, yan po yung gayon. MX3. Aakyat po tayo sa dulo. Bali, aakyatin po natin na rin puno ng mangosteen. Ano. Maganda pong sapawan ito, sa kalangan at gawa ho ng marami po bansang ah. Oh, ayan. Oh, ayun, gagayon. Oh. Tayo kakapit na mahigpit. At gawa ho ng baho tayo malaglag. Ay siya. Oo. Mangosteen. Ayun, nasa dulo na po tayo. Eh. Yari ka naman ngayon. Lalaki po. Ah, talagang violet na violet, aba. Oh, pag ganar kalaki lato-lato ay aba. Yan ang ganda laruin. Kulay violet. Ah, dami pa pong bunga oh. Nasaan pa? Wala ka bang napapansin sa iyong kapaligiran? Isa pala yung ate inakyat, abay. Mangosteen din po ah. Para may bubuyog sa taas. Ba? Hindi biro mapulok ng bubuyog. Lipat po tayo ng ibang puno.
Pao. Ay, sumala na. Lumaspog na. Parang hindi madadali, nalaspog. Kung ayaw mo, huwag mo. Ayaw, tara. Ayaw po malaglag. Kung ayaw mo, huwag mo. Yun. Oh. Yun pa. Basta po bumayulit ng ganito, pwede na siya. Wow. Oh. Ito pa po. Isang pa. Napakamahal po sa merkado. Bali ito po. Yeah. Ito pong ganito. Posible na pong diretso ang pagkahinog po niya. Oho. Yeah. Dami pa po. Hilaw pala ang. Dito pa po, may mga puno pa po dito. Oo. Pinya oh. May palaka pa oh. Pineapple frog. Pineapple frog. Oh, yun. Ay, tinitira ng mabait oh. Sayang.
Bali ito pong punong ito ay tanim ni Kuya Ariel po. Yung mga side po doon, tanim po ni Kuya Aldwin. Oho. Na ito po, mga ispat po tayo ng mga bunga. Dami niya. Yung pong ganito, hindi ho natin sure kung tago sa loob ay ano. Para po bang madagta ang loob. Yan, ganito po magaganda oh. Makikinis ang balat. Oh. Papasok po tayo sa loob. Oh. Ayan, oh, napakaganda. Presko. Preskong presko sa loob. Kapal po ng bunga. Ito po. Ito po ay 1 week siguro. Mahihinog na po siya. Diretso-diretso na ang pagkahinog niya. Oh. Hanap pa po tayo ng spot. Basta po yung may pagka brown na siya, pwede na siya. Nasan pa? Ayun pa oh. Pwede na po yung ganito, pwede na oh. Lalaki oh. Abot ng bata oh. Abot ng bata. Hanggang baywang lang po natin. Ganda ang pagkakaano po ng punong ito oh. Kikinis ng bunga niya. Yan, may nakikita po ba kayo? Oh.
Bali ito po yung ating harvest. Bali ito po yung ating harvest. Oh. Sabi ho ni Boy Tapang ay gayon ah. Mahihinang nilalang. Ito po, mangustin, oh. Para sa magagaling na nilalang. Na walang kaalam-alam. Mangustin po. Yan, oh. Lansones. Pili lang po tayo. Lansones. Yan, pagkakatamis po ba? Yung pong malalaking ganari, ay may malalaki din buto. Ito po ay pwedeng ano, pwedeng itanim yung buto, yung sariling patubo. Kasi Tagalog yung ating puno ng lansones. Yan, bali yung ganito po, papakita ka natin pag may malaki. Pili lang yan to. Pag may malaking buto. Ito. Yan yung ganyan ay buto, buto ho ang tawag dyan yan. Oh. Laki. Pwede ho yung pamilya. Siguro po yan ay mga 1 month po. Yan ay ano, lalabas sisibol na yung dahon yan. Dalawang dahon. Tapos 1 year, mga ilang dahon na po yan. Mga 8. Pero sa mangustin po, mamaya papakita din natin. Kakain po tayo. Oh. Ito pong balat nito, pag pinatuyo, pwedeng pantaboy ng lamok. Opo. Ay nako. Taboy po agad. Pero kung gusto niyo pong mas madaling mamatay ang lamok, tampal. Ya, pagkatampal ay patay agad. <laughs> Ari po naman natin titirahin, mangustin. Ano. Oo. Yan po. Ah, hindi ni pa bumaak. Ah. Nasa baw.
Ito pong ganito kalaking buto, pagka pinatuyo, pwede ho siyang magsibol pag may nakagat kayo na matigas. Oh, wag lang po bang kagatin. Kumbaga nakakaramdaman yung matigas, yan ho ay magsisibol. Ito po naman ay siguro ay 2 months magsisibol. Tapos yung dahon po niya, every 2 months magdadagdag, every 1 month magsisibol po. Napakatagal pong umano nito. Yung paglaki po ba, pag-usbong. Siguro po every 1 month bago magdahon ng panibago. Yan yung ganito po matigas. Oh. Grabe, sarap ka ba? Yan. Kay cameraman, oh. Yan, oh. Next naman po si cameraman. Yun, oh. Ay, nabaka sa labas. Oh. <laughs> Yan, ito po yung apektado ng dagta sa labas. Oh. May kulay dilaw na ganyan. Yun po, yun. Mapait. Matigas. Ganito po. At pagkakatamis po. Yan, oh. Bale, yan po, ang lahat po ng ating kinain at ating hinarbis, ang tawag po diyan ay fruit bearing trees. Opo, yan. Ito po ay season po nila ngayon. Yan, ngayong buwang ito po. Ayun, bale dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. <laughs> Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Tatanggal natin ebidensya. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang.